Good morning mga kasari-sari store! At ngayon ay araw ng Huwebes. Wala tayong delivery ngayon, kaya medyo may magawa tayo dito sa ating tindahan. Katatapos ko lang mag-display lahat ng aking mga display, tinapos ko. At hindi na ako nag-video para mabilis lang yung paggawa natin. Naka-display na lahat ng mga delivery ko kahapon at nung isang araw. So ngayon, ang gagawin ko ay magre-repack ako ng bihon. Uh, kung familiar sa inyo yung sidlak na bihon at saka yung mga mantika ko, mamaya magre-repack ako ng tig five pesos at saka ten pesos. So ito yung re-repackin ko na sidlak na bihon ay bumili ako ng isang bag or isang sako kasi makamura tayo sa isang sako kung yun ang bibilhin natin. Kasi dito sa amin, pag bumili ka ng isang pack ng bihon na apat na piraso ang laman is twenty-three. So kung ibenta dito sa amin is twenty-five pesos. So dalawang piso lang yung tubo natin. Ngayon bumili ako ng isang sako kasi sa isang sako medyo malaki-laki yung tutubuin natin. At saka yung isang sako ay nasa four hundred twenty pesos lang. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung magkano ang aking tutubuin sa isang sako ng sidlak na bihon. At yan mga kasari-sari store, ang isang sako ng sidlak na bihon. So uh, re-repakin natin sa apat na piraso ang isang plastic. So ang bentahan ko niyan dito is twenty-five pesos. So ayan mga kasari, umpisa na natin ang pag-repack ng ating bihon ngayong araw. At ang ganda ng bihon sa loob, walang mga durog or mga reject. Minsan kasi nakakabili din ako ng maraming durog sa loob. Siguro sa ano yan, sa pag-deliver ba, yung mga binabagsak lang nila, kaya mahirap repakin. So ngayon maganda ang ating nabili. Lahat talaga buo, kaya maganda ang ating tubo, walang reject. Kasi yung mga reject na yan, minsan tinatabi ko tapos kami na lang ang kumakain. Kailangan talaga sa ganitong negosyo mga kasari, um, masipag tayo sa mga nire-repack. Kasi dyan tayo tumutubo ng malaki sa mga nire-repack natin, kagaya ng mga paminta, ng mga chlorine, or ng mga pantina, ganun. Malaki ang tubo natin pag tayo mismo ang nagre-repack. Kaya kung gusto mong lumago ang iyong negosyo, kailangan talaga sipag at tiyaga ang ating gagawin pag tayo ay may sari-sari store. Kasi hindi tayo grocery na per balot ang binibili ng mga tao. Kumbaga volume ang binibili. Dito kasi sa atin, retail talaga. May piso pa, may dos, may limang piso. Ako nga dito nagtitinda ng bawang, e piso ang isang butil. Saka yung sibuyas, tatlong piso, ganun. Kaya kailangan talaga natin uh, sipagan. Maaga tayong magbukas.
Para naman kahit paano uh, makabenta tayo ng malaki-laki. At ito na mga kasari, tapos na tayong mag-repack ng ating, ng ating bihon. At naka twenty-four na pack tayo. So maganda-ganda ang ating uh, kita ngayon dahil walang sira ang ating mga bihon. At yun na mga kasari, tapos na tayong mag-repack ng ating bihon. At yun ay naka twenty-four na piraso tayo or twenty-four packs ang ating nagawa. At maganda ang ating nabili na bihon ngayon kasi walang sira talaga. Uh, I mean yung ano, yung buo lahat, kasi minsan mayroong ano yan eh, mayroong kalahati lang or mayroong durog, kaya nahirapan tayong mag-repack niyan. Pero ngayon maganda ang ating nabili kasi wala talagang may nabiak or may durog, kaya medyo okay ang ating kitaan. So ngayon ay susumahin ko sa inyo, naka twenty-four tayo. twenty-four times twenty-five. So six hundred ang ating narepack. Kung maibenta natin, nasa six hundred pesos, tapos i-minus natin ang puhunan na four hundred twenty. So mayroon tayong uh, one eighty na tubo. So halimbawa uh, yung plastic, kasi yung plastic naman konti lang naman, uh, kahit ilagay natin na limang piso. So mayroon tayong one seventy-five pesos na kita sa isang sako ng sidlak na bihon kaysa bumili tayo ng naka-pack na or nakabalot-balot na sa bayan. So maliit lang ang ating tubo. So yun ang ating kita sa ating isang sako na sidlak ay nasa one hundred seventy-five pesos. At ngayon naman mga kasari ay magrepack ako ng ating ano, ng ating mantika kasi naubusan na tayo ng mga tig ten pesos at five pesos. Mabili yan dito sa akin, lalo na yung twenty pesos na nakalagay sa bote ng soft drinks, yung swakto. Kaya lang ngayon wala akong nalinis na bote kasi ay nabisi tayo nitong mga nakaraan, so hindi ako nakapaglinis. Kasi ang ginagawa ko mga makasari, uh, yung mga naiiwan dito na mga bote ng soft drinks na swakto, nililinis ko talaga yan, sinasabon, tapos pinapatuyo ko pa. So medyo matrabaho kaya naubos na yung <laughs> nalinis ko. So ngayon wala akong tig twenty. Kaya magrepack na lang muna ako ng tig ten at saka uh, five pesos.
At yan mga kasari, pagkatapos natin mag-repack ng mantika ay dinisplay na natin ang ating na-repack na mga bihon. Kung napansin ninyo, iba na yung damit ko kasi pumutok yung nire-repack nating mantika at sa damit talaga natin yung napunta. Kaya yan ang minsan tinatamad ako mag-repack ng mantika, yung hindi mo sure yung mga plastic na ginagamit mo na bigla na lang mabubutas. So ayan, i-display na natin ang ating nirepack na mga bihon para naman kahit paano ay maganda-ganda tingnan yung ating tindahan na parang punong-puno kung titingnan mo dahil maraming naka-display na mga paninda. So inagahan ko talaga kanina mga kasari na i-display lahat ang aking mga displayhin para naman kahit paano uh, medyo maganda tingnan natin tindahan kung walang nakakalat sa sahig na mga i-display pa at malinis natin ang ating uh, sahig. At syempre pagkatapos ko mag-display ay nilinis ko na, winalisan ko na. Uh, pasensya nyo na lang ang aking sahig kasi yung linoleum na yan ay nagbabakbak. So kung titingnan mo parang ang dumi. Uh, siguro balang araw mapalitan din namin yan. Pero ngayon, tiyaga-tiyaga muna. Marami kasing mga ano na bihon dyan, yung mga putol-putol na bihon kanina nung nag-repack ako. At saka may mga maliliit na langgam. Kaya kailangan pagkatapos natin mag-repack or kung ano mga ginagawa natin ay linisin natin ang ating tindahan para naman mapalayo tayo sa mga insekto. Ay, yung ano talaga dyan, yung kalaban natin, yung mga langgam, lalo na pag may mga natatapon na mga matatamis sa sahig. So, pinamamahayan talaga nila yan. At yan ang mga kasari, ang aking tindahan. Natapos na natin ma-display lahat. So maganda na siya tingnan dahil naka-organize na lahat ng ating mga paninda. So yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood at maraming salamat sa aking mga subscribers. Thank you so much sa inyo sa patuloy na pag-support ng aking channel. God bless sa inyong lahat mga kasari and more benta.
Nagubra kami pang labahan.